Hello guys! Welcome back again to my channel, Mommy Love Vlog. Kawawa naman si Kabayan. Ang kanyang balikbayan box na ipapadala sana sa Pilipinas ay ninakaw ang mga laman nito. Dahil sa magpapasko, usong-uso ngayon ang magpadala ng mga balikbayan box. Kaya lang guys, hindi natin naiiwasan ang kapwa Pilipino rin natin ang siya ring dahilan na gumagawa ng kasamaan sa ating kapwa Pilipino. Dito sa aking tinitirhan dito sa aking amo dito sa mid-levels, ninakaw ang mga laman ng balikbayan box na ito na ito ay papadala sana sa Pilipinas ni Kabayan. Tapo dito sa 7 palapag ng isang building dito sa mid-levels, inipon ni Kabayan ang kanyang mga gamit na ipapadala sa Pilipinas dito sa box na ito. Maaaring hindi pinahihintulutan si Kabayan na mag-box sa loob ng bahay ng kanyang amo, kaya naman dito niya sa labas inilagay. Mapapansin na nakalagay sa ibabaw ng box ni Kabayan na "Don't get things inside the box." Ngunit pinilit pa rin ng isang salarin na buksan ang box at kunin ang mga laman nito. Ang pangyayaring ito po ay naganap nung nakaraang araw. Mula sa 7 palapag, mayroon ding kasabay si Kabayan na nagbabox mula sa 10th floor. Mapapansin na mayroon ding dalawang malaking box na ipapadala din ng Kabayan sa Pilipinas. Naging usap-usapan po ito ngayon dito sa aming gusali na tinitirhan dito sa mid-levels dito sa Mary Court. Ang pangyayaring pagnanakaw ay inireport ni Kabayan sa pulis at kasalukuyan pong iniimbestigahan ang pangyayaring ito. At hindi pa matukoy kung sino ang kumuha sa mga laman ng box ni Kabayan. Nakakalungkot lang guys dahil ilang buwan ding iniipon ang mga ito upang ipadala sa Pilipinas at nanakawin lamang ito at maglalaho ng ganun-ganun lang. Sino nga ba ang salarin at suspek sa pagkuha ng mga laman ng box ni Kabayan? Dahil sa hagdanan inilagay ni Kabayan ang kanyang box, maaaring maraming nakakakita at nakakapansin din sa box na iyon. Kaya posibleng maaaring mawala or manakaw ang mga laman ng box ni Kabayan. Sana naman guys, makonsensya yung kumuha ng laman ng box ni Kabayan dahil kawawa naman po siya. Inipon niya na yun ng ilang buwan. Nakakalungkot lang din guys kung sariling kapwa kababayan natin ang kumuha doon. Sana matukoy ang kumuha ng mga laman ng box ni Kabayan at sa ngayon po ay masusing iniimbestigahan kung sino ang salarin. Kaya sa mga kapatid ko pong kunyang dito sa Hong Kong, mag-ingat po tayo sa ating mga kagamitan, lalong-lalo na po kung tayo ay nagbabox or nagpapadala ng balikbayan box sa loob ng pamamahay ng ating amo or pumupunta po tayo sa worldwide para mag-pack. Muli, ako po ulit si Mommy Love Vlog mula dito sa Hong Kong, OFW Domestic Helper. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Kung inyong naibigan ang video na ito, give me a thumbs up. Mag-comment po kayo sa aking comment section kung may mga katanungan po kayo. I-share ang video na to at i-subscribe ang aking channel para mas ma-inspire pa po ako na mag-upload ng ganitong mga video. Maraming salamat po ulit. Kita-kita ulit tayo sa susunod na aking mga videos. Bye!